Hindi naiwasang pagpiestahan ng maraming netizens ang biglaang pag-unfollow ng magkasintahang James Reid at Issa Pressman sa isa't isa sa Instagram. Mabilis na kumalat sa social media nang mapansin ng marami ang pag-unfollow ng dalawa sa Instagram dahil hindi lingid sa marami na ito na ang pinagbabasehan ng ilan kung paano malalaman ang totoong estado ng relasyon ng mga magkasintahan. At dahil naka-unfollow na nga sina Issa at James sa isa't isa sa Instagram, maaari nga raw na hiwalay na ang dalawa. Marami man ang gustong malaman ang totoong nangyari, ngunit marami rin ang tila ikinatuwa pa ito, lalo't maaalalang marami ang naging bashers ni Issa simula nang malaman ng mga tao na siya ang ipinalit kay Nadine na dating girlfriend ni James Reid. Simula noon ay madalas nang ikumpara si Issa kay Nadine at inaakusahan din siya ng ilan na ginagaya nito ang kilos at pananamit ng aktres na talaga namang hindi ikinatuwa ng marami. Gayunpaman, ni minsan na hindi pumatol si Issa sa mga bashers. Samantala, inulan nga ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens, lalo na mula sa mga fans ng JaDine, ang pag-unfollow issue na ito nina James at Issa, kung saan may ilan na nagsabing baka nakikiuso lamang ang mga ito sa mga viral na hiwalayan ngayon ng mga sikat na personalidad dahil may bagong music video si James na gusto nilang pag-usapan. Ngunit may ilan din naman na tila nagbunyi pa dahil dito at muling umaasang babalik ang JaDine. Gayunpaman, pagkontra ng isang netizen, nakakatawa yung mga nagsasabing bumalik si James kay Nats. No way! Our Nadine deserves better. Besides, masaya na si Queen and makikita naman na inaalagaan siya ng boyfriend niya ngayon. So it's a yes for us. Narito pa ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Trending ngayon ang mga hiwalayan ng mga couples or love team. Nakikiuso para mapag-usapan, lalo na pag may incoming project. Gusto lang i-promote yung music video, kaya nag-iingay si James. Di na yan bago. Let's not celebrate too much. Haha, baka for the clout lang yan kasi may new music video si James. Baka nag-iingay lang. Me, nagpunta rin ako sa I G. Wala na, finish na. Hahaha. Bilis naman Issa, inagahan mo. Nakakahiya naman kay Maring Nadine. But may part sa pagkatao ko na natutuwa ako. Buti nga. Samantala, hindi pa malaman ang totoong dahilan ng pag-unfollow nina Issa at James sa isa't isa sa Instagram dahil wala pang anumang pahayag na naririnig mula sa dalawang panig. Ngunit mapapansin naman na hindi pa burado ang mga larawan nilang magkasama sa Instagram.